Kuya, pasalamat po talaga ako at ibinalik mo po kasi sa panahon po ngayon, iilan na lang po ang katulad mo, kuya, na maibalik po sa akin yan. Kasi sa totoo, kuya, hindi ko na rin po alam kung saan na naman ako kukuha ng pera.
Good news po mga kapatid dahil nandito na po sa studio natin. Oh, emotional na si Ma'am Maria Teresa Jose Usman. Siya po ang owner po ng wallet, yung Michael Kors po na wallet. Magandang hapon po Sir Conrado and Ma'am Maria Teresa.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din sa inyo, ma'am, sa inyo lahat po rito.
Opo, bakit opo, emotional na si Ma'am Maria Teresa? Yes, ma'am.
Kasi po, yun pong pera po na nandyan ay nakalaan po para po sa full abdomen CT scan ko po. Talagang
Oh.
nag-aano po kami ng cash para po dun sa magagastos ko po.
Mm.
Nung araw pong 27, dumating po kasi yung pera na pinadala ng dati ko pong amo na nasa Australia po.
Yes, ma'am.
Yun po yung, nandyan pa nga po kuya kung yung money ano ko.
Mm.
Nandiyan po lahat, ma'am.
Opo.
Opo, nung gabi pong yun, siyempre kasi nga po may dinaramdam po ako. Tapos nakatulog na kasi ng mahimbing yung apo ko.
Mm. Yes, ma'am.
Eh, nagmamadali na rin po akong makapasok sa bahay namin. Nakaligtaan ko pong ibalik yung wallet ko dun sa bag ko. Siguro po nung pagyuko ko nahulog na kasi may ano pa po, may bagahot pa kami
Mm.
Opo.
dun sa tabi ko. Kaya yun po, nung papasok na po ako, kapain ko po yung bag ko. Alam ko na pong wala yung ano kasi magaan eh.
Baka palang wallet po ni ma'am eh.
Oo.
Opo, tsaka makapal po.
Okay.
Nanay, paano niyo po nalaman na naipanawagan po dito sa programa ni Idol yung nawawala po ninyong wallet?
Okay po. Kaninang umaga po, kasi wala po ako sa bahay. May pinuntahan lang po ako sandali. May kumatok daw po sa bahay namin na taga-barangay.
Opo, actually, ganito po ang nangyari then, attorney. Tumawag po tayo sa barangay captain po ng Barangay Holy Spirit. Of course, kay Chairwoman Valmosina, no, ng Barangay Holy Spirit. Oo, kay Capstar. Oo, Valmosina. Kaya po natin natawag si nanay.
Oo.
So, ngayon po, Ma'am Maria Teresa, ang laman po kasi nito ay magkano, ma'am?
Ang ano ko po, estimate ko lang po kasi may nag-gastos na rin naman po ako.
Opo.
Nasa 20.
Ito, ma'am, bali po, Ma'am Maria Teresa, yung laman po ng wallet niyo po, nung nasa-surrender din po sa amin, 19,390.
Opo.
So, ma'am, baka pwede niyo pong i-check. Ito po, ma'am. Kunin niyo na po.
Sa akin, ma'am, kasi kaya po yung nakita ko po siya na single parents, tapos may mga resibo ng mga gamot, nabag din ako.
Mm.
Sabi ko baka masigit niyang kailangan.
May mga receipt po ng gamot. Yes po.
Oh, kaya po hindi ako nag-interest.
Opo.
Mm-hmm.
Kuya, maraming salamat po.
Opo.
Wala na po talaga akong Wala na po talaga ako na maisip pa na mababalik po. Kung katunayan nga po, nag-ano na po ako ng affidavit of loss para po sa mga ID ko.
Napakahirap talaga kunin yun dahil minsan ako nawala ng mga ID, license, tsaka mga ano, hindi
Opo, kuya.
Opo, oo.
po ako agad nakakuha. Kaya yung nakita ko yun, sabi ko mas higit niyang kailangan talaga 'to.
Opo, kuya.
Oo, kasi ang dami, no? Mga cards, ID, loyalty, reward, pati ATM
Ang dami talaga. Mm. Lahat po
Opo, kuya.
ni
sa amin.
Nandyan po
nanay,
Mm.
lahat-lahat.
nandyan po lahat. So, nanay, sabi niyo po kanina, nakalaan po, no, yung halaga po na yan for your medical needs.
Opo. Opo.
Kailan po na-schedule yun, ma'am? At ano pong nangyari? Natuloy pa po ba yon?
Hindi na. Sa totoo lang, bago po kami lumabas sa hospital, yung katabi po kasi naming pasyente, nagpunta na po dito sa inyo. Ang sabi niya sa akin, itry mo din humingi ng tulong.
Kung sino man po, no, yung kasamahan niyo rin po dyan sa hospital na yan, na nagsabi na pwedeng manghingi ng
Opo.
Yung katabi po ata, attorney nila nanay, nabigyan po ng
tulong sa atin.
Opo.
guarantee letter ng ACT-CIS party list.
Opo.
So, opo, kasi yung tanggapan po ni Kong Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS, kila Attorney JV, ma'am, nagbibigay po talaga sila ng guarantee letter, lalo na po sa mga kababayan po natin na nagpapagamot.
Opo. Opo. Opo.
Pero nanay, since nandito rin po si Attorney JV, baka maaari po, itignan po natin yung mga documents po, baka
Yes, yes.
Opo.
makatulong po ang office po ni Kong Jocelyn.
Ito nga po, dala-dala na po namin. Kasi sabi ko, parang pinag-adya ng Panginoon na may balik po sa akin yun.
Ah, opo ma'am, opo, opo. Wala pong problema ma'am.
And ito na po yung oras. Kasi nagbabalak nga po talaga kami. Yun nga lang, wala din naman kaming sapat na ano para magpunta ho muna dito.
Mm.
Tapos nangyari pa po ito na nawalan nga po ako. Kasi ito po, iniipon ko po. Kailangan ko po kasi ng malaking halaga para po sa full abdomen ko.
Mm.
Nakaano na din po kami. Ito po, kasama po dito yung 10,000 na naibigay din po ng DSWD sa akin.
Okay po.
Okay, yes po, no?
Kaya, kuya, pasalamat po talaga ako. At ibinalik mo po kasi sa panahon po ngayon, iilan na lang po ang katulad mo, kuya, na isipin mo na may balik po sa akin yan. Kasi sa totoo, kuya, hindi ko na rin po alam kung saan na naman ako kukuha ng pera. Hindi naman ho pwedeng araw-araw ako humingi ng tulong sa mga kaibigan ko para po makalikom ng sapat na halaga sa aking kalagayan. Ano po ako, stage 3B colon cancer po ako.
Ay, stage 3 po kayo colon cancer, ma'am.
Opo, kuya.
Oh.
Nay, kayo, magpalakas po kayo. Siyempre, eh, kami naman, eh, kung ano man yung naiiwan lagi sa taxi, eh, handa po kaming isauli.
Opo, kuya. Kaya nga po, sabi ng anak ko, Mami, sana panalangin na lang natin na si kuya pa rin ang nakakuha kasi kung sa ibang tao din, siyempre hindi rin naman natin ano, nagbaka sakali din po ako sa messenger, baka kako po may mag ano, eh wala po eh.
Opo, opo, Nay.
Tapos Hindi rin naman po ako masyadong nanonood ng TV.
Eh, hindi ko rin po ako makapag-post kasi unang-una, eh, wala rin na po ako cellphone. <chuckles> Kaya kung meron sana ako, nai-post ko rin sana yung ano.
Opo, pero nag-ano din po yata ang anak ko sa mga chat po sa mga taxi.
Mm. Oo, sa mga taxi po.
Kasi nung nakita po namin yung body number nung taxi po sa Fisher Mall, kasi nagpunta din po kami ng Fisher Mall.
Mm.
Nagbaka sakali lang kuya na maiba.
Nanay, kakausapin po namin kayo, ma'am, at titignan natin, ma'am, kung ano pa po yung maitutulong po ni Senator Raffy and ni Cong
Opo.
Yes, opo.
Jocelyn ng ACT-CIS, ma'am, ha?
Opo.
Opo. Wag po kayo mag-alala, nandyan na po yung 19,000, ma'am.
Opo.
Nasa inyo na po.
Opo.
And again, i-contact po namin kayo, ma'am, para po kung may maitutulong pa po kami, ma'am, sa gamutan po ninyo.
Po.
Ganun pa man, gagawin po namin lahat para makatulong po kami sa gamutan po ninyo. And Sir Conrado, kayo po, sir, ito po yung cash reward po from Idol Raffy. And kayo po ay babalik po sa batch 88 na po ng Gawad Katapatan po natin at upang kayo po ay mabigyan pa po ng iba pong parangal at iba pa pong mga regalo from Idol Raffy Tulfo. Ma'am, salamat po. Magpagaling po kayo, ma'am. Mananalangin po kami sa paggaling po ninyo, ma'am.
Thank you po. Opo, opo.
Opo. Kakausapin din po kayo ni Glaiza, ma'am, no? Para po dun sa gamutan po ninyo, ma'am, no? Opo. Saan po ba kayo nagpapagamot ngayon, ma'am?
Sa FEU po. Sa may Fairview po.
FEU sa may Fairview po.
Opo.
Okay.
Buti nga lang ma'am, talagang hindi ako nakasakay ng pasahero kasi halos lahat ng ano, hinintuan ko.
Mm-hmm.
Hindi, buti walang sumakay. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, uwi na lang ako mapagpahinga.
Tama, sir. Opo.
Eh, nandoon na po ako napagpahinga na, eh, parang naisip ko na bumalik sa taxi.
Linisin, gano'n.
Oo, linisin kasi dahil isa pa may dumadaanan ng mga truck na giniba yung kalsada, baka masagi. Eh, yung pagbukas ko, nasilip ko, nakita ko parang may bag. Ay nakita ko nga, sabi ko, hala, may bag pala rin.
Mm.
Buti na lang, wala akong naisakay. Kaya kinabukasan, dinala ko na po rito.
Sige po.
Binabati ko yung aking operator na AXO na mabait naman po sila. Bago lang po ako kasi doon. Mga ano pa lang ako, mga isang linggo.
Mm-hmm. Ah, okay.
Ah, okay, okay.
Grabe. Kaya bago-bago, honest agad.
Isa Yes, opo.
Napakaswerte ng operator po ng AXO Taxi.
Binabati ko yung mahal kong asawa na kahit galit na galit lagi sa akin. <chuckles>
<laughs>
Ayan. Maraming salamat po, Sir Conrado Benitez and kay Ma'am Maria Teresa Jose Usman. Thank you very much, ma'am.
Thank you very much po talaga.
Opo. Opo.
<chuckles> Opo, thank you po.
Kausapin po namin kayo, ma'am, ha? Opo, para po dun sa gamutan po ninyo. Kami po'y tutulong. Thank you, ma'am.
Opo, thank you po. Kuya, salamat.
Opo.
God bless po.
Opo, ma'am. Sige po. Wala po problema po.
Opo, maraming maraming salamat, kuya.
Kaya nga, buti na lang ako
Wala man po akong maiabot.
Okay lang yun, ma'am.
Dasal ko po na lalo po kayong...
Importante po na naibalik po sa inyo. Tsaka kasi importante talaga yung mga ID nyo talaga.
Oo, kuya.
At napatunayan dito ni Sir Conrado na isa siyang tapat
Mm.
Opo. Kaya ate, wag mo nang awayin si kuya.
na <laughs> Ayan.
<laughs>
<laughs>
Mabuting taong asawa mo, ate.
Tapat. Yes. Ayan. At sa kabila ng hirap no ni Sir Conrado, may mga personal na problema, hindi niya pa rin
Wag mong ano. Opo.
Mm.
Opo.
pinag-interesan yung pera ni nanay.
Yes.
Totoo yun.
With that, thank you very much, Sir Conrado.
Oo, eh.
Ha, salamat po muli.
Thank you, ma'am, oo.
At Nanay, thank you very much po.
Thank you, thank you po. Walang patumanggang pasasalamat po.
Magandang hapon po. Kakausapin po kayo ni Glaiza, Ma'am and Sir, sa kabilang studio. Salamat po. Good afternoon.
Thank you po.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas, na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat.